Guys, kain tayo butong pakwan. Guys, ah. Aalis na naman kami guys. Punta kami dun sa, kasi weekend ngayon. Walang pasok bukas. Pupunta na naman kami dun sa nanay niya. Doon na naman kami tatambay. Hanggang, hanggang alas dose kami doon, hanggang alauna, ganyan. Makakarating kami ng bahay, mga alas dos media na. Ganyan. Ganun kami dito guys, pagka ganito ang ano, pag walang pasok ng bukasan, doon kami sa nanay niya. Doon kami tatambay. Habang hinintay kong tawagin ako ng amo ko, kumakain muna ako dito. Kasi mamaya aalis kami. Mamaya.